Humihinga pa ang Kera. Siya ay nabubuhay pa. Elye, ako'y iyong tulungan. Kailangan natin siya ikubli.
Hindi ako naniniwala na ang lason mula sa isang munting pana ang nagdulot ng ganitong kalagayan sa ating Kera. Siya ay may taglay na kapangyarihan upang labanan ang kanyang karamdaman.
Anong iyong nais sabihin dito?
Kung hindi ako nagkakamali, siya ay pinagkaisahang pagtaksilan. Mga Praturi!
Ating sisingilin ang mga gumawa nito sa ating Kera.
Ngunit papaano siya? Mabubuhay pa ba siya?
Aking gagawin ang lahat.
Nakabalik na ba si Terra?
Hindi pa, Sang'gre Pirena. At hindi rin namin siya natagpuan sa panig ng kagubatan na aming tinungo. Agape Ave.
Maaaring nasa loob ng tahanan na yan ang ating hinahanap.
Magandang gabi. Ano ang inyong pakay?
May pinahanap si Harum Saur. Kung kaya't kailangan kong makita ang loob ng iyong tahanan.
Paumanhin. Ngunit ako ay may inaalagahang dalawang kasamahang lubhang nasaktan sa pagyanig ng lupa.
Kailangan kong makita ang loob ng iyong tahanan kung kaya't ako'y papasukin mo.
Katulad ng aking winika, ako ay nag-aalaga sa kanilang dalawa. Malubha ang kanilang nararamdaman, kaya't mas makabubuti na hayaan na lamang silang magpahinga.
Sundalo, ang isang ito ay may malubhang sakit. Kaya't kung wala naman dito ang inyong hinahanap, mas maigi na kayo'y umalis na upang hindi na mahawa pa. Sapagkat hindi ko pa nahahanap ang lunas para sa kanya.